Lumpia at saka bihon. O, di ba? May kunting salo-salo. <laughs> Yan o. Oh, di ba? May lumpia. Oh yeah. <laughs> Sarap ng lumpia. <laughs> Po, no? Magandang hapon sa inyong lahat mga busing. <laughs> Yan, may konting salo-salo lang, tatlong putahe lang yung pinakan ko. Kunti lang naman yung kami-kami lang din naman. Kasi sa magluto na sobra-sobra parati, nire-ref lang tapos napapanis. Kaya ito tamang-tama lang po yan sa amin. <laughs> Wala naman kaming mga bisita eh. Uh, karawan na missing ngayon, okay? May kunting salo-salo. Yan, so kita-kits na lang mamaya mga busing ha. Ah, pagpatuloy natin mamaya yung pag-video dito sa loob ng bahay. <laughs> Kita-kits. Nagtatawa kami.
Ah?
Kulit-kulit ang aso. Yimak na pala yung binili ni Joseph. Eh!
Ay.
Napakakulit ng mga aso. Si Michelle. Ayan. Tama-tama na daan para mawon yung tatanan ah. <laughs>
Na, na, no.
Wow, kumain na tanan.
Dabuan na kami na pa-exercise na ikaw, may dala pa ikaw.
Oo.
Pero white na not cash, gift cards, Amazon, kag Google.
Swipe ko na lang diyan.
Kaya naman mo naghampang tamon, kilala na mo yung Google.
Ah. Kinanglan gid, oo.
<laughs> Kilala na mo yung
Ito isa lang na nakita ko ito na. Gan testingan ko ang total dito. Okay, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, as we sit down to enjoy this meal together, we give thanks to you for this food. And you may bless, you may, you may your many blessings in our life. We thank you for our family and ask you to continue bless us together. In His name we pray. Amen.
Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Ay, Beden.
Amen. Happy birthday, Macy.
Happy birthday!
Birthday! <laughs> Happy birthday! <laughs> Bebe, hindi, bebe. <laughs>
Blow anay.
Happy birthday.
Day to you. <laughs> Pablo. <laughs> Ah, bolo ka muna, pamahaw ka mo. Ah, at least may can blow.
Nami kanya
Ah. <laughs> Pit. Boldo to pit, boldo ah. Gamay-gamay, larapay matilipunan, taran.
Amo ka daw. Amo na kaya mo naman yung tela sa sunod.
Okay,
Lain dali. Para makontrol mo kung ano ka to.
dali lang ito nga ako.
Hindi,
Bakal na.
Gusto mo spaghetti, ma?
Ambay, puro chocolate na lang kada birthday.
Mano?
Lain duman.
<laughs> Lain duman ah.
Nakadto mi sa Goldilocks, tag nine hundred ang mga cake na bilin.
Ano na lang ikaw yun?
Pera?
Tag nine hundred.
Ay, trakuan.
Para mo.
Para maiba naman, no? Naman ko ay hindi matungod.
Sa
Ha, bahala din yun ako.
Oh.
Nagahapon.
Bol ka mo, kaon mo dyan ah. <laughs> Okay man spaghetti da. <laughs>
May tirawan.
Ah.
May pa tirawan.
Dog,
Kaon, kaon. <laughs>
Ano daw, gagawa mo kung manong spaghetti.
Ano ka ma? Spaghetti gusto mo? Spaghetti.
Kaon na. Eh, kay, kay, kada magkumagluto, taka duro, duro man pirmi sobra.
Gani man.
<laughs> Yan, kain po mga busing. <laughs> Yan. Kain po. Dito ako sa kusina. <laughs> Mm. Bihon. Mm. <clears throat> Plates, Patrick. Oh. Pwede na na.
Ay, may
Dito si Bogs. Haol.
Si Box na ni patan, si Box ba?
Ngani. <laughs> Oh, di ba?
Berapa? Berapa?
Ganun, doon ako.
Na, ulan na. Oh, di ba? Kanina maganda, nag-init, ngayon ulan naman. Mm. Nakalimutan si Bog. <laughs>
Ito isa na lang ito nga ako, ito lang ito lang ang kung sila masupot na mo kaya pwede mo convert tayo sa ang dar na kapita.
Why takong ka lantaw?
Kaduga sa inyo mga pa.
Bali one seven lahat yung nakuhan ko.
Ginawa na lang ang
Yung binili ko nito, yung pinareserba ko. Okay na. Ganyan, yan na lahat yung nakakain.
Kung dahil yung ko, wala. Wala ako na yung mga tama na. Ano mga ba ba kasi
Marami pang lumpia. Meron si Bob. Ah. Hindi. Si Bob tinda na. Um. May ginagawa pala sa labas, akala namin na wala. Nan, kain po kayo mga busing. Nakaka-short video lang ko. Ipauna ko na lang ito. Na-upload dalawa. Yung kaninang umaga at saka yung ngayon. Tapos yung pagpunta ko sa bundok, i-reschedule ko na lang yun. Bukas ito.
Oy! Di ka na din.
Kain po kayo. Yan. Mm. Sarap din yung luto nila.
Wala pati mo.
Ay, di. Walang sobra, no? Walang i-ref mamaya pag tapos nila lahat. Napatanis mo kasi pakwan niya. Pag nasa ref. Yung kinabukasan, nilabas mo. Tapos, initin, hindi maubos. Yun, panis.
Kaya tama ng mga bata ko wala.
Ikaw ka lang.
May matama ng mga bata na eh.
Yan, ayos na.
I think ito mga nag-agree nga matigil sila sa Elba.
Mm.
Basta ako sa
Wala si Herald na tanan lang nila sa may
Ayos, solve na ako mga busing.
pwede na.
Yan doon, no? Nang spaghetti, ubos na. Masarap eh. Masarap yung luto nila. Namin spaghetti, dapat na? Dad? Namin spaghetti, ano? Masarap yung spaghetti nila.
Sinoy?
Hmm, lumaki yung tiyan ko.
Oh, nauna ang ikaw namin na yan.
Nay? Diyan doon si Hyrudin, ganun lima na
Walain mo.
na
Huli kong pagpapapawis sa kwan pa.
hindi ni Turo.
Sa bypass road pa. Mag-iisang buwan na. Ay, panay ulan kasi dito. Mag-iisang buwan na na hindi ako nakapag-booking. Puro kain. Hindi ako makalabas eh. Hindi ako makalabas.
May ma-hindi, pero
Ito naman, kain na naman. Mm.
Ano? Welcome to the kids section.
Sige, why kay kwan din to.
Oh, man kasi white dorong nga bilin. <laughs>
So that's why, kagano dito na eh.
May sibuyan doon sa likod. Oh.
Ako na kay Hazel.
The Giants.
<laughs> Ah?
Kay Hazel.
Oo.
Hmm.
Kaya
<laughs>
na may sapat pa rin ang tama niya. Wallpaper. Wallpaper. Wallpaper.
Namit lumpia ta. Manipis-nipis na sulod na pa eh. Namit.
Okay, man.
Ha, solve. <laughs>
Imo duman eh. Kita mo itong kwan, ang cactus do similar sa nabatyagan daw ni Loki fourteen years ago.
Yung buntot na napakabilis magikan.
So, um, the uh, but
Ayan, so mga busing, hanggang dito na lang po, no. Maraming salamat po sa paunahan ko na kayo, no. Maraming salamat sa nagbati dyan sa baba, no? Sa baba. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you all. Thank you, thank you.